Mama Ogs, ibinuking ang Star Cinema. Planado na alisin ang movie nila Kim Chiu at Paulo Avelino. Mainit-init pa. Sunod-sunod ang mga naglalabasan na issue dahil sa patuloy na pagdadahilan ng Star Cinema sa publiko. Kinukuyog sila ng taong bayan sa pagsasabotahe sa KimPau. Kesyo hindi daw umano pwede pa dahil may mga kasabayan na mga international at ibang mga love team. Hindi valid ang mga rason na lumalabas. Lalo pat nabastos ang dalawang love team. Maiintindihan daw naman umano kung kinausap sila ng maayos. Ang nangyari kasi ay nagulat na lang ang KimPau na nagpost ang Star Cinema na April twenty twenty-five ang petsa kung kailan mapapanood ang My Love Will Make You Disappear. Ayon nga sa mga opinyon ng mga supporters. Ayan, deleted na din yan. Pero may mga naka-screenshot tapos nag-unfollow na silang dalawa sa Star Cinema. Na-feel ko ang disappointment ni Kim at Paulo right now. Kami nga ng mga solid fans na naghihintay na stress. What more silang mga actors at kasama sa set. Kim and Paulo doesn't deserve this kind of treatment. Gaano ka loyal si Kimmy sa kanila? Alam ng lahat yan. Photo na yan ang post ng S M Cinema na deleted na sila. Lack of communication. Grabe, hindi talaga sila nirerespeto. Ah, ay maayos pa para sa kanilang movie.